Dahil umamin mismo ang dating Pangulo. Inamin niyang nagnanakaw siya. Uh, may nakita po pala tayo ibang talent ng Vice Presidente. Uh, magaling po pala siyang magpatawa kahit hindi siya komedyante. Unang-una po, di po natin alam kung ang um, kung siya po ba ay matagal na nagstay sa isang kuweba at hindi niya nalalaman ang mga nagaganap at hindi niya nalalaman kung ano yung agarang isinasagawa ng ating Pangulo. Siguro po kakailanganin niya na po ng mataas na grado na salamin or kaya hearing aid para madinig niya kung anuman ang lahat ng ginagawa at mga inuutos ng Pangulo sa mga uh, law enforcement agencies, sa mga investigating bodies, kasama na po ang pagbuo ng I C I. Uulit-ulitin po natin, dahil paulit-ulit naman po lamang ang sinasabi na issue ng uh, Vice Presidente. Ang pag-iimbestiga po ay hindi po kailangang isang araw lang. Hindi po naniniwala ang Pangulo sa isang E J K style, walang imbestigahan, libingan ang hantungan. Ang gusto ng Pangulo, due process. At uh, hindi po dapat lamang na puro salita or kaya pangako. Matatandaan natin na may nangako noong nakaraang administrasyon, tatlong buwan hanggang anim na buwan ay masusugpo ang uh, korupsyon. Kung meron naman pong uh, sistema ang Vice Presidente, kung paano agara masusugpo ang korupsyon na ito, sana po ay hinilig niya na rin po ito at ibinigay sa kanyang ama. Pero bakit hindi kaya? Siguro ito ang dahilan kung bakit hindi rin nagsugpo, nasugpo ang korupsyon noong panahon ng nakaraang administrasyon. Dahil umamin mismo ang dating Pangulo na siya mismo ay kurap. Inamin niyang nagnanakaw siya, pero naubos na. So, ito pong article na to ay twenty seventeen, halos mahigit isang taon na nakaraan bago after siya mangako na tatlong buwan hanggang anim na buwan matatapos ang korupsyon. Sasabihin natin kung ano sinabi niya rito, and I quote, "Hindi ako nagmamalinis, marami rin akong nanakaw, pero naubos na. So wala na." End of quote. So, twenty seventeen ito, sana naibigay na rin niya sa kanyang ama kung paano agarang masusugpo ang korupsyon.
Ma'am, isa na lang po. Ma'am, hinamon po ni V P Sara ang Pangulo na mag-conduct po ng lifestyle check sa mga miyembro ng Kongreso. And I quote again, ma'am, sabi po niya, mag-lifestyle check ka na dyan sa mga congressman at sa mga staff nila. Ang dami dyan, may bahay sa abroad. Ano pang investigative body ang kailangan mo?
Um, tanungin natin, may moral ascendancy ba ang Vice Presidente pagdating sa usapin ng korupsyon? Yun lang po.
Thank you, ma'am.
Sunod na tanong, Gilbert Verdes, D W I Z.
Morning po, Usec. Ngayon pong nag-start na po ng operation o trabaho yung I C I, ah, baka may update po sa operation naman ng Sumbong sa Pangulo dot P H.
Okay. Meron po na natanggap uh, na sumbong as of now ay sixteen thousand two hundred seventy-five na report at lahat pong ito, dahil meron na pong I C I, ay ipapasa na po sa I C I.
Thank you po.
Sunod, uh, Tuesday, New D Z B B.
Hi ma'am, follow up lang po doon sa meeting ni Pangulong Marcos at ni House Speaker Romualdez. Ah, sa tingin po ba ng Palasyo itong ah, possible na pagbibitiw, kung magbibitiw man si Speaker o kung mag-on leave lang, ay ah, ah, nararapat lang para i-appease o pahupain yung damdamin o emosyon ng taong bayan dahil nababanggit nga po ang pangalan ni Speaker sa issue ng hindi tamang paggamit ng pondo ng bayan?
Para pahupain ang damdamin, sabi ko nga po, ang sabi po natin, mag-resign o hindi mag-resign, at ang kung pangalan niya ay nasasama, maiimbestigahan man po ito. So, desisyon na po iyan ni Speaker uh, Romualdez kung siya po ay magre-resign. So, hanggat hindi po talaga siya nag-resign, ay wala naman din po talaga magiging reaksyon ng palasyo.
Thank you po.
Last question, Let Narciso, D Z R H.
Ma'am, other topic lang po, ah, ipinit, ipinatigil po ng Supreme Court yung ah, ah, implementasyon ng redistri- redistricting ng B A R M.
Mm-mm.
Ano po ang reaksyon ng Pangulo dito, lalo't ilang linggo na lang ay eleksyon na sa B A R M?
Kung yan po ang desisyon ng Supreme Court, yan naman po ay gagalang. Kung ano pong inuutos sa Supreme Court, magkukomply naman po ang pamahalaan.
Pero hindi po ba nangangamba ang Malacanang na makaapekto ito, lalo't ah, paulit-ulit na sinasabi ni Presidente kung gaano kahalaga itong B A R M election sa, sa rehiyon at sa peace process?
Kung pangamba po, opo, meron. Pero susundin pa rin po ng administrasyon kung ano po ang sinasabi ng Supreme Court.
Ivan Mayrina, G M A seven.
Pahabol ko lang, ma'am, yung tungkol sa opinion ni V P Sara tungkol sa I C I. She was asked if this is too little too late. Uh, and uh, her answer was, and I quote, actually hindi na siya too little too late. Nothing na nga siya. Nothingness na ang ginagawa ngayon.
Mm-mm. Uh, may nakita po pala tayo ibang talent ng Vice Presidente. Uh, magaling po pala siyang magpatawa kahit hindi siya komedyante. Well, anyway, ang Pangulo umaaksyon, gumagawa, nagtatrabaho. Nakikita po ng taong bayan kung paano po ba ang uh, pagtugon ng Pangulo sa mga hinaing ng kababayan natin, especially tungkol sa ma- maanumalyang flood control projects. Pero, nakikita ba ito dahil ang sabi ay kawalan? Kung ikukumpara ba sa nakaraang administ- administrasyon na nagsabing corrupt mismo ang Pangulo at maraming ghost projects, ano ang itatawag natin sa panahon na yon? Living hell?
For the last remaining three years ni Pangulong Marcos sa leadership, uh, isasama niya na ba yung sa legacy niya, yung anti-corruption drive, since nasimulan niya na dito sa D P W H? And from there, talagang nakita natin kung gaano kalalim yung corruption uh, doon sa ahensya.
Ang pagtatrabaho po ng Pangulo para maipakita at ma-expose kung anumang mga maanumalyang flood control projects na ito at uh, nagiging sanhi ng korupsyon, hindi po ito ginagawa ng Pangulo para magkaroon lamang ng legacy. Ginagawa niya po ito dahil ito po ang kinakailangan. Ginagawa niya po ito para sa taong bayan. So hindi para po magkaroon lamang ng legacy.
Uh, follow up lang, uh, Usec. Uh, pagkatapos nitong investigation sa D P W H, meron bang information kung merong ahensyang isusunod si Pangulong Marcos na kung meron siyang natatanggap na information, talamak din ang uh, korupsyon doon sa ahensya ngayon?
Ang pag-iimbestiga naman po patungkol sa korupsyon ay hindi lamang para sa D P W H. Kung meron pong makikita at maibibigay na anumang mga reports tungkol sa anumang korupsyon, yan naman po ay talagang paiimbestigahan.
Salamat po, Usec.
Sunod na tanong, Chris Jose Remate.
Good morning, Usec. Sabi po ni V P Sara, dapat daw po agad na inaksyonan ng Pangulo yung flood control mess instead na hintayin daw po yung magiging um, findings ng I C I. And ang sabi po niya, and I, and I quote, kung ikaw, presidente ka, tapos alam mo na kung ano ang nangyayari, makikita mo based on the budget kung paano binababoy yung pera ng bayan. Mag-aantay ka pa ba ng commission o truth commission o ano pang commission?
Okay.
Is Claire.
Okay. Good news para sa mga driver at teacher. Pwede nang bumili ng mura at dekalidad na bigas ang mga tsuper sa ilalim ng Benteng Bigas Meron Na program. Sunod namang magiging parte ng programa ang public school teachers at non-teaching personnel. Ito'y ayon sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na gawing mas accessible ang abot-kayang bigas para sa mga Pilipino. Ayon sa Department of Agriculture, patuloy ang pagpapalawak sa programa upang maabot nito ang target na fifteen million households o sixty million na